Magandang umaga mga ka-agri. Ngayon umaga po ay mag-i-spray ako ng foliar sa aming sitawan. Tingnan niyo po, ang dami na po bunga. So ito pala po yung i-spray ko na foliar. Organic po ito. Ang pangalan pala nito is 3Gs Foliar. Kinuha ko yung pangalan. Bali 200 ml per knapsack sprayer po yung timpla ko dito. Ito po yung sukatan, 100 ml. Ito po mga ka-agri. Lagyan muna natin ng kalahating tubig yung knapsack sprayer natin. Okay. Yan. Tapos yung ating foliar. Inaalog na natin para ma-mix yung mga ano. Organic po kasi ito. Po. Ano po? Hindi ko malagay yung cellphone ko. Nahulog. Ano po?
Medyo tinapangan natin yung kanyang dosage. Ang tagal ko na hindi na-sprayan ng ano to, foliar. Mix na natin mga ka-agri. Yan po. Ito lang po mga ka-agri ang pag-spray. Yan. Yan po. Mabilisan lang po. Yan.
Marami kasi yung patay dito ng sitaw namin dahil sa inulan ito. Ang pagtanim, bali 5 days inulan. Sunod-sunod na ulan. May bagyo eh. Kaya, pero ano, marami pa rin. Halos mga nasa 90% yung natira. Yan po. Organic kasi ito. Subok ko na na organic ito mga ka-agri. Kahit ilang ml yung ikarga mo, walang ano, overdose sa tanim. Kasi organic. With ano po ito, insect repellent yung foliar na ito, with insect repellent. Mahal yung ano, 5 litro, nasa 4-5, pero okay. Okay naman yung epekto. Worth it naman. Hindi naman tayo lugi sa presyo nila. Kasi alam ko yung epekto. Masyadong ano, epektibo sa ulan at sa init. Talagang anti-stress talaga ito. Ito yung pinili ko mga ka-agri. Maraming gagamba dito sa sitawan namin, hindi ko kinukuha. Kaya hindi ako masyadong nag-i-spray ng insecticide. I-spray ako kapag kinakailangan. Kapag hindi naman, wala. Lang. Pag hindi kailangan, hindi naman natin kailangan mag-spray. Kasi dagdag gastos lang kapag hindi naman kailangan. Kasi yung iba, spray ng spray sa tanim nila. Eh, wala namang ano, may spray yan. Hindi naman kailangan. Talagang gastos lang. O, ayan o. Gagamba o. O. Hindi ko po yan kinukuha mga kaagri. Hinayaan ko lang yan. Kasi mga paru-paro, mga insekto na lumilipad, sa kanila mapupunta yan. Eco-friendly tayo.
Ayan ho. <clears throat> So, gusto pala bumili ng foliar na yon, nasa Shopee po yon. Meron po silang link dun sa ano, Shopee. May store sila dun. Pero bago lang kasi yan. Tsaka Japan technology po yan. Maganda sa lahat ng ano, foliar. Kasi organic. At saka yung gamitan nyo ng ano, ng para sa lason na knapsack sprayer, huwag nyo po gagamitin sa foliar na to. Dapat may iba kayong knapsack na paggagamitan kapag gumamit kayo ng foliar na to. Hindi ito pwedeng ihalo sa mga insecticide, fungicide o ano man mga pesticide na ginagamit natin. Puro po itong ini-spray. Saka kung gagamitin nyo yung ano, hugasan nyo pong mabuti. Sabunin nyo. Babad nyo sa sabon yung knapsack sprayer ng magdamag. So, hugasan ng mabuti. So, sinoon na failure ako sa ganyang ano, proseso sa mga organic na foliar. Dahil ako, isang knapsack lang yung ginagamit ko. Tapos, hindi ko pa hinugasan ng mabuti. Kaya, sabi ko, bakit walang epekto? Kasi ganun pala kapag organic. Kailangan, isa lang yung knapsack sprayer na ginagamit mo para doon. Sabi ko, bakit walang epekto? Ito, kitang kita yung epekto nito. Itong beses pala ako nag-spray nito eh. Yung epekto nito abot hanggang 3 weeks. Makakasave ka. Tsaka kahit walang abono, okay. O kapag aabonuhan nyo, ano lang, kunti. Kunti-kunti lang. Ang magamit ko pala dito mga kagri is dalawang knapsack ko. Hindi naman ano, paambon-ambon lang naman yung spray natin. So, hanggang dyan na lang po yung video ko na to mga kaagri. So, walang humahawak ng kamera natin. Nahirapan ako. So, maraming salamat po sa panonood at paki-like and subscribe na lang po sa aking YouTube channel mga kaagri. Salamat po.